Hello guys. Gawa tayo, gawa kami ng siopao.
Ako lang naman gumagawa, hindi ikaw eh.
Ayan. Yan yung palaman niya. Ayun. Ilagay sa loob. Steam lang dito, ante. Ayan. Yung meat. Parang ano na to, pinagsamang siopao asado at saka siopao bola-bola. Kaya lang yung bola-bola yata, itlog na maalat. Tama ba? Hindi. Ayun. Eh, ito may itlog siya. Pero hindi siya itlog na maalat. Kaya pinagsamang siopao, asado at bola-bola. Dito lang po sa Babs, available. Yan, paalasahin natin. Mag-rest lang po muna. Magre-rest yan, guys. Lalaki siya mamaya. Pero proven and tested, natikman ko na. Ngayon ko lang po i-vlog ang siopao namin. Yan, ilagay, comment down below pag nag-ano po, kung ano ang comment nyo po.
Tumulong ka.
<laughs> Tumulong kayo ng i-comment nyo. Pero hindi po guys, talagang masarap po siya. Pati, for only 15 pesos, siopao. Ano din? Asado bola. <laughs> Asado bola. <laughs> Asado bola, bola. Ayan. Lagay ko po sa description kung ano ang, ilan po ang nagawa natin sa kalahating kilo, 1 kilo.
Half kilo.
Half kilo, sabi ni Chef. Yan po ang chef po. Chef po namin. Chef ko po. <laughs> Hello, guys.
Hello, guys. Tumulong ka, guys.
<laughs> Pinapatulog, binablog ko lang. Yan po ang chef namin ng Babs.
Ang pinapaalsa. Ilagay ko lang na lang po kung ilan ang magalaga gawa sa kalahating kilo ng APC, APF, all-purpose flour. Flour, sabi nga nung iba, flour.
Ay, malamig na.
Ah, kaya mo ako pinapagawa ng sauce. Kaya masarap sigurong partner niya. No?
Ating sa ano, sa kamote.
Ah.
Tadtad na yung bawang doon.
Sa bagay, pwede naman itong gawin tapos steam din. Yung mga iba, di ba ginagawa?
Oh, grabe ah. Hinawakan lang ni auntie. Umapoy ah.
Ha?
Umapoy na.
Oo, ma.
Tama yung apoy naman siya, ano, kaya lumalabas, no.
Ayan.
Tapos uusok lang yan pag ano, kung kailan maraming tao.
May egg.
Oo. Pag nagkainan na yung mga tao, dun, sasabay din siya ng usok.
Ayan siya. Asado pork. Bola-bola with egg. <laughs> Kaya pinagsamang ilang rest na ito?
Until tomorrow.
Ilan ang rest ng siopao natin?
1 hour lang.
45 minutes. May dala ba akong? Parang tao din siguro yan mag-rest. Hindi ba pwedeng pagpagod na, magpahinga naman? Sabi nila, di ba? Pagpagod ka na, pwede namang magpahinga. Ayan. Hindi naman siya pagod. Hindi na, pag nagpahinga ito, lalaki siya, aalsa siya. <laughs>
Ikaw kaya masahin ng masahin. Hindi ka mapagod.
Napagod. Napagod siya. <laughs> Kamama. Napagod yung tinapay, guys. Joke. <laughs> Walay yung joke ko. Walay. Hindi siya habay. Please like and subscribe mga guys. Maulan na hapon dito sa Apayao. Nandito po ako sa Apayao ngayon, hindi po sa Bulacan. Kaya yung Babs lumipat po dito muna sa Apayao. Yung mga customer namin sa Bulacan, shout out. Wala kaming tuktok dito, hindi katulad dyan. <laughs> San Jose del Monte, Bulacan. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. God bless everyone.